Ayun, gutom na gutom na itong ating inahin, mga ka-native. Oh, naabangan talaga ako dito sa taas eh.
Magandang hapon po, mga ka-native. For today's video ay magpapakain po tayo ng ating mga alagang native chicken. Sasabihin po natin dito kung bakit mga dahon-dahon ang pinapakain natin sa mga alaga nating native.
Tara, mga ka-native, kuha tayo ng ating ihalo sa kanilang pagkain ngayon. Kada pakain ko po, ay nag-iiba po ako ng ating mga dahon-dahon na hinahalo. Ngayon po, ngayong hapon, ito pong dahon ng aba o gabi ang ating ihalo sa kanilang pagkain ngayon. Yun po, bakit nga po ba naghahalo tayo ng mga dahon-dahon sa kanilang pagkain? Una po, unang rason ay nakakatipid po tayo sa ating pakain. Dagdag pagkain po sa kanila ay yung mga dahon-dahon. Yan. Pangalawa po, ayan, mas masarap po ang native chicken po talaga kapag may mga dahon-dahon silang kinakain. Yan naman ang natural nilang pagkain dati, mga ka-native, kasi ang mga native chicken ay likas na pong nasa walay lang yan, nasa paligid lang at kumakain ng mga damo, kung ano-ano. Kaya ngayon, pinapakain ko sila para mas masarap yung karne. Ayan, yung pangalawang rason, no, mga ka-native, kung bakit natin pinapakain ng mga dahon-dahon. At pwede naman po yung mga basta po kinakain ng mga tao, yun, pwede rin pong kainin ng mga native chicken natin. Tara, hiwain na natin to. Ayan, sunod po natin gagawin, mga ka-native, tatadtarin po natin ito ng medyo pino para matuka po nila at malunok, mga ka-native. Ayan. Yan, pangatlong rason po, mga ka-native, kung bakit tayo nagpapakain ng mga dahon-dahon, mga legumes, at syempre, malaking tulong po sa kanilang mga resistensya po ang mga legumes, mga ka-native. Yan, mas lumalakas po ang resistensya ng manok kapag kumakain po sila ng mga dahon-dahon o legumes. Ayan. Sabi ko nga, mga ka-native, basta po pwedeng kainin ng, basta pagkain ng mga tao, mga ka-native, pwede na rin natin ipakain sa ating mga alaga. Ayan. Tadtarin natin ng pinong-pino ito, mga ka-native. Ayan. Ito po ay dahon ng aba, gabi. Pwedeng-pwede po yan. At pwede rin po ito sa mga alaga nating pato, mga pabo, mga baboy. Pwedeng-pwede po yan.
Pagkatapos nating maitadtarin mga ka-native, yan po, ihahalo natin ito sa tuyo ng mais. Ayan. Pwede rin po yung tuyo ng palay, tuyo ng mais. Ayan. Pwede rin po haluan ito ng sili mga ka-native. Tadtaran nyo ng sili para antibodies po, antibiotic po ng ating mga native chicken. Para hindi po sila kapitan ng sipon. Ayan. Prevention is better than cure, mga ka-native. Katapos nyan, ilalagay na po natin dito sa may timba natin. At maghahalo na po tayo ng ating darak. Ayan. Haluan po natin ng darak mga ka-native. Tuyo. Tuyo ng mais to mga ka-native ha. Yan. Bali, apat na takal po ang kada pakain natin. Tapos, haluin po natin ito ng tubig mga ka-native. Haluan lang po natin. Para mas madali po nilang matuka mga ka-native at di makalat-kalat yung, di may kalat yung darak mga ka-native. Ayan. Kailangan po natin haluan ng tubig. Para ka lang po nagmamasa ng tinapay. Ang gagawing tinapay mga ka-native. Ayan. Ayun, gutom na gutom na itong ating inahin mga ka-native. Oh, naabangan talaga ako dito sa taas eh. Oh, ayan. Ito po ay pwede na po nating ipakain. Tara mga ka-native. Siyempre, pagpag natin yan. Wait lang, wait lang. Aray ko, aray ko. Pati kamay ko naman. Oops. Yan lang. Ganito lang tayo nagpapakain mga ka-native. Ayan. So sa mga nagme-message po at nagpi-PM mga ka-native na nag-order ng mga manok, pasensya na po talaga kayo. At talagang hindi po muna tayo nagbebenta mga ka-native. Nagpaparami po kasi tayo ng ating mga breeders at puhunan mga ka-native. Lalong-lalo na po sa mga inahin po natin, magiging inahin, ay yun po ang papadamihin natin.
Kaya itong mga to, ito po ay mga lumalaga na, mga ka-native. Yung pong mga lalaki dito ay yun naman po ang gagawin nating ibabarter sa mga kaibigan po natin nagne-native. Ibabarter po natin sila sa mga inahin din. Para ang pinapadami po natin ay yung mga pang-inahin, yung mga breeders, para makapagparami tayo ng ating mga native chicken dito sa atin sa probinsya, mga ka-native. Pasensya na po talaga, mga ka-native. So ganito lang po tayo magpakain, kada pakain po natin ng ating mga alagang native, mga idol, mga ka-native, mga kabsat. Ayan. At sana po ay meron po tayong napulot na aral ngayong hapon, mga ka-native. Maraming maraming salamat po sa panonood sa ating episode sa vlog na ito, mga ka-native. Ayan. Marami pong salamat. See you po sa next episode natin.